Good morning, good morning, good morning po sa inyo lahat. Guys, alam niyo ba kung anong gulay ito? Ang tawag dito sa amin ay pako. Yan. Gagawin ko na habang wala pang mga, hindi pa gising ang aking alaga. Habang hindi pa dumadating yung isa kong alaga para wala tayong mamayang gagawin. Mamaya lulutuin ko lang to guys. Ang tawag dito sa amin ay pako. Yan. Uubrahon ko na para mamaya maluto na lang kita. Para hindi na maibabad na natin sa tubig. Kasi minsan may mga uod ito guys. Kaya habang ano, gawin na natin. Madami man to. Nung isang araw pa daw to. Hindi ko man napansin. Kasi gusto ko pag ganitong mahihimayin, maaga pa tatrabahuin ko para hindi na sagabal mamaya. Lulutuin ko na lang. Pag kasi mamaya pa to, hindi ka makapokus dahil dalawa nga ang aking inaalagaan. Kailangan tulog pa siya. Trabahuin na natin para mamaya lulutuin na lang natin. Bago ako magwalis sa labas, ito muna ang tatrabahuin ko. Para maaga pa to guys, alas singko pa lang. Yan ang ating mission. Mission is impossible talaga. Yan. Trabahuin muna natin. Mahimay kita sa pako para di da, maka, masuli na lang kita. Yan. Konti lang naman to guys. Yan. Ito talagang aking papel magluto ng pako. Yan. Pero pag mga gulay na pinag-uusapan, tayo magluluto. Paborito ko to guys, pero dapat hindi ito masabaw. Konting sabaw lang. Masarap kasi nito guys, uh, hindi gaano kasabaw pag nagluto ka. Tamang-tama lang. Yan. Medyo, ano, kailangan timplado. <coughs> Excuse me. Magpa-hatching tayo. Maglilinis pa ako sa labas. Wala pa, ano pa naman, madilim pa naman. Kailangan mamaya na tayo maglinis sa labas. Ito muna tapusin ko, maibabad na natin sa tubig. Yun o. Kasi may mga ano to, may mga uod-uod. Kailangan malutang, malumutang na siya bago pa natin maluto. Hugasan natin siya ng mabuti. Ayan.
Ayan. Mahirap din to guys hanapin. Kailangan makadami ka nito kasi pag konti di mo naman maluto. Sa mga ano to nakukuha malapit sa uh, minsan malapit sa tubig, minsan hindi naman. Pag maraming damo, saka to. Dati nanguha kami nito guys, nung bata pa ako. Naligaw kami guys, alam niyo ba naligaw kami? Kasi hindi, lalo na ako, hindi man ako talaga sanay sa uh, mga bundok-bundok. Kahit nga sa bukid eh, nadudulas ako eh. Ang tagal ko makabuo ng ganito. Eh, syempre, sumama lang sa barkada di. Kailangan i-join ka din. Hindi ako nito marunong. Minsan na nakukuha ko, hindi naman pala niluluto yan. Mahirap din kasi kunin to. Kaya mahal na rin to ngayon. Parang siguro twenty na rin ang tali nito. Isang tali lang siguro to. Dahil kami lang naman ang kumakain ito, mga bata hindi siya kumakain. Kaya ano lang to. Kaunti lang. Pag naluto to guys, kapiranggot lang to. Dahil pag malapit na siya maluto, kaunti na lang siya. Tingnan mo siya marami, pero pag malapit na siya maluto, ako, para na lang siyang ganun. Konti. Pero yun. Habang, ano, dami ko na nagawa guys. Nakapaglinis na ako. Napaghugas na ako ng bote. Magwawalis na ako sa labas. Hmm. Ayan ako. Araw-araw. Yan ang aking trabaho. Mga alas diyes ko na isulihon. Kasi kasuhin ko muna yung mga bata. Ipaunahin ko muna yung isa magluto bago ako mag magluluto ito. Hmm. Tapos na tayo. Ibababad ko na siya guys sa ating tubig. Hmm. Dapat marunong ka rin ito. Kasi minsan may may mali din to. Kung magulay mo, di ba ka, ito ay malason. Pag masabog ito, ayaw ko nito. Gusto ko yung konting-konti lang ang sabaw. Ganito. Yan. Sarap ito, pako. Pako, pako ang tawag dito sa Bicol. Yes. Da, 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 da. <clears throat> I like you more.
Maaga kami nakatulog kagabi. Alas diyes. Tulog na. Natulog na rin ako guys. Antok na antok na nga ako. Habang nanonood kami kagabi, antok na antok na ako. Kasi lagi naman ako maaga. Hindi na ako makatulog. May mabuti ka. Kahapon, nakaidlip man ako kaunti. Sinabayan ko talaga pakakain ko. Natulog ako guys. Ng kaunti. Alauna, gising na yung dalawa kong alaga. Hindi, wala na. Laro na kami ng laro. Pasaway na ng pasaway. Ganyan. Buti hindi pa siya natuyo. Sariwa pa siya guys. Yan, tapos na tayo guys. Ayun, tingnan mo. Kakaunti lang siya. Pag naluto lang niya, siguro sa platito lang siya guys. Babad ko na guys sa tubig. Pinababad talaga yun sa tubig para ano. Ganito siya. Thank you guys. Thank you for watching. Salamat sa inyo lahat. God bless po. Punta naman tayo sa labas.